So okay guys, eto pagkapahinga nga natin ng konti yan, Daddy Jepoi nyo, gagrind na ulit. So yung mga pinamalengke natin, aayusin na natin. So yan guys, medyo mainit to sa aking tindahan. So tuloy-tuloy lang tayo. So pansin nyo naman, ito, binuksan ko na yung mga box at ito eh magano na tayo. Mag-a-unbox na tayo ng mga pinamili. So yan mga sir, mga ma'am, lagi lang tuloy-tuloy Daddy Jepoi nyo syempre. Para sa ating mga pangarap. Nako, kita nyo naman kahit pawisan tayo, hindi hindi tayo susuko. So ayun nga po pala guys, yan, habang nag-ayos ako, isa-shoutout ko na to, no, may nagpapa-shoutout pala sa akin. Shoutout po kay Ma'am Christine Joy Malilin, yan, thank you, thank you po. Ano lang daw po siya, silent viewer, pero maraming salamat po sa pag-view. I-like mo na rin. <laughs> And share, ma'am. <laughs> Thank you, thank you po. Ingat po kayo palagi. And eto na, balik po tayo dito sa mga inayos po natin, mga sir, mga ma'am. Yan. So yan guys, konting tip lang sa mga gustong mag-business. Yan, lagi nyo lang po panoorin yung mga vlog ko. Yan, pansin nyo naman, Daddy Jepoi nyo, hindi humihinto sa mga grind. So expect nyo na na mapapagod tayo. At syempre, pag napagod naman, eh, may solusyon naman. Ang importante, hawak natin yung oras natin. So ngayon guys, talaga naman si Daddy Jepoi nyo, hawak niya yung time niya guys. Uh, pag gusto ko magpahinga, makakapagpahinga tayo. At most of, most of the time, yan, uh, nakafocus lagi ako sa family ko, syempre. Kaya nga ginawa ko to. And after nun guys, pansin nyo naman ito, sinuot ko na yung panlaban natin sa init. Yan, gabi na, may nagpa-service pa sa atin. Yan, ako, napakasarap nito. Thank you, thank you Lord. At ayan, sinakay ko na yung service natin. And boom, mabilisan na lang tayo. Nandito na po tayo. And ayun, nandito na ulit tayo sa bahay guys. So yan, liligo muna tayo guys. Yan, medyo may surprise ako kila mama ko tsaka sa kapatid ko. Yan, after nun, eto, magko-coke hack lang tayo. Yan, alam nyo na siguro, kakain na lang kami sa labas guys. Yan, medyo madalang na lang namin nagagawa to kasi nga sobrang busy namin sa buhay, sa negosyo. At ayun, yung anak ko nasa likod. So dito na lang kami kakain guys. After namin na sunduin si mami, dumiretso na kami dito. At pansin nyo naman yan, while waiting, naka-cellphone lahat sila. And by the way, thank you Lord for this moment po. At eto na nga po pala yung in-order namin. Yan, ako, seafood. Napakasarap niyan, favorite ni Mami. So ito, kakain na po tayo. Yan, kita nyo naman, no? Sarap na sarap Daddy Jepoi <laughs> nyo. Eh, yan, yung ano natin, Coke hack. Yan, nakatipid tayo dyan, guys. <laughs> Yan, ako, ang sarap niyan. Hindi na kami order. At ito, may pinatamis pa. Yan, leche flan. And after nun, yan, sayang-saya kami, guys. Maraming maraming salamat. Patapos na tayo po dito. Nandito kami sa bahay. Finger heart kayo sa akin.